Ito po yung ano, kailangan po natin sa mga senior. Ayan po. Pag kumuha po kayo ng ano, NBI, ayan po. Ayan. Puro senior ang mga nandito po. Nakapila po. Ako nakapila din po. Dito po ako nakapila sa lugar na to. Ayan, free online.
Tatamaran kasi mga
Ano, naligaw ako kanina. Umakyat ako doon sa second floor. Yun pala, puro mga renewal pala yun. Mga bata-bata pa. Ngayon, nung nakita po ako yung ano, yung ano po, yung naka-uniform na security po, sabi niya, "Senior ka na, doon ka sa baba. Saan po doon?" Sabi ko. Yun pala, nadaanan ko ito kanina. <laughs> Umakyat pa ako sa second floor. <laughs> Kaya ang hirap din pala, no? Pag first timer kang kukuha ng NBI, mahirap din. Ang dumating ako dito is 1:00. Dito ako nakapila.
Nag-online na lang po kayo rin.
Nag-online na po.
Ay, magbabayad na lang po kayo.
Nakabayad na.
Ah,
Saan po ba dito? Sa senior? Dito daw eh, sabi.
baka dito nga po.
Oo, yan nga po. Naka ano na po kayo? Naka-biometric na kayo? Hindi pa. Dito, Renew.
Renew po yun.
Saan yung new? Dito din? Ano nga ako?
Yun po sa naka-violet.
Sa naka-violet. Doon pala siya. Ang hirap din pala, ano? Ang hirap. Magtatanong pa ako doon sa naka-violet yun, oh. Ayun, oh, yun. Ayan, oh. Karamihan sa mga senior. Ay, dito na. Ay, dito na. Magtanong na lang po ako dito. Dito na lang po ako magtatanong.
2x2 ID. ID pic.
ID picture ko ni Nicole.
ID?
Oh, ID picture 2x2. Sa piraso lang daw.
Sir, online po na natin. Pero bago niya i-upload sa taas, kailangan may 2x2 ID. Kasi ipipending po siya. Pag hindi ko
ID picture.
Print po kayo ng 2x2 ID pic with white background.
Print ba yung
Bago niya i-upload.
Ah, dito sa taas ba yun?
Bago i-upload.
Yung online dito, bago Kailangan may ID bago.
Online muna dito.
Ah, doon lang din kailangan.
Baka email mo.
2x2. Picture. 2x2 sa white background. Tapos niya.
Meron din pa kailangan pa ng 2x2 yung new. Pero magtatanong ako. May nakapila na doon, no? Ayan po, marami pong nakapila. Oh. Baka naman kailangan din sa akin ang ano, 2x2. <laughs> Maski na yung meron na akong ano, reference number.
0485.
Bye! See you in my next video. Magtatanong lang po ako dun sa naka-violet na yun. Oh. Thank you. Thank you po sa mga ano po, sa mga nanood po nito. And thank you po. Ingat po tayong lahat sa ating pupuntahan. Ngayon, nandito ako sa NBI. <laughs> Ang hirap pala. Magtatanong lang po ako dito. Ayan.